Burley! Bate! Burley!
Maayong hapon kaninyong tanan sa General Santos, sa akong mama, sa akong papa, sa akong mga kuya. Hello, nana ka din sa Wowowin. Kagwapo ni Kuya Will. Hi, Will. Ang gwapo niyo po.
Hello. Salamat. Taga saan ka?
General Santos po, pero dito po ako nagtatrabaho sa 1119 sa Ayala, Malate, Manila.
Wow, okay. Pero anong probinsya mo ay?
Jensen po.
Oh, bumati ka kay Senator Manny Pacquiao.
Hello po, Manny Pacquiao. Dito na po ako.
Hindi, sumati ka doon, sabi ko.
Ay,
<laughs> Hindi siya sinabi kong pati mo. <laughs> Yung mga kababayan mo.
sabi mo kasi, sir.
Hindi, sabi ko lugar yan. Probinsya ni Senator Pacquiao.
Sa ako mga kababayan sa Jensen, ako dito sa Wowowin karon. Oh, yung amo ko pala, Kuya Will, Kay ma'am po, kasi kay sir.
Ah, sige.
Salamat po, sir, kasi pang-apat na beses ko na po ito nag-audition. Sa wakas, nakapasok na rin. At saka sa wakas din, meron na po akong boyfriend. At saka sa totoo lang po, isang buwan pa lang po kami.
1 month pa lang kayo.
Oh, mag 1 month pa lang po.
Saan mo nakilala? Oo, oh, saan mo nakilala?
Opo. Ganito po yun, Will, nakikinig po ako ng FM station po. Bali, meron po kaming group chat doon. Tapos, pwede ka na po makahingi ng advice doon na yung about po sa problem sa love life po. Sabi ko, kay DJ, sabi ko, <laughs>
Sino DJ? Sino yung DJ?
yung DJ po opo, sa FM station po.
Ah, yung DJ. Okay. Ah, DJ. Ah, ah.
Eh, sabi ko, pwede po ba ako makahingi ng advice? Kasi mag-33 na po ngayong August, wala pa po akong boyfriend. So sabi ko, hindi na, ayaw ko na po tumandang dalaga. So sana po, meron naman po mangligaw sa akin pero mga bata pa po. Ayaw ko po na, yung gusto ko po yung mas ahead pa sa akin ng 5 or higit pa po. Yung nag-post po ako doon, hindi ko po akalain na meron po agad nakabasa doon. Noong Sabado po ng gabi, tapos kinaumagahan ng linggo, may nag-add sa akin, kinonfirm ko po agad.
Ito na siya.
Opo, doon po ko siya nakilala.
1 month pa lang kayo.
Opo, mag 1 month po ngayong April 25.
Sige, pakilala mo na, Burley.
Pinakilala ko po sa inyo ang dear Francie ng buhay ko na si Jai!
Hi, Sir Will. Kumusta po?
Wapo, iba dating ah. Mukhang foreigner ah. Ah, di ba? Tangkad pa. Ilang taon ka na ba?
37 na, Will.
Binata.
Binatang-binata, walang sabit, Will.
Naks. So, saan mo nakilala? Doon sa ano lang? Sa chat-chat.
Ah, ganito po kasi yan, yung mahilig kasi akong ano, isa po kasi akong gwardya. Panggabi po ako, pag sa duty ko po, eh, meron pong isang FM station dito sa Metro Manila na may program ng ano, ganyan. Nakita ko po siyang nag-post, binasa ko po yung message niya, tapos inad ko po. Kasi naghahanap daw po siya ng mapapangasawa niya. Eh, nagkataon na available din po ako.
Oh, Alright, so nagkatagpo. Nung una kayo nagkita, saan kayo nagkita?
Opo, opo.
Sa Quiapo po.
Sa Quiapo po, Will.
Wow, social.
Palaspas!
<laughs> Sa may simbahan po ng Quiapo.
Palaspas din po yun yung time na yun.
Syke, ano gusto mong sabihin?
Babes, kahit bago pa lang tayo, mararamdaman mo yan kung gaano kita kamahal. At handa akong patunayan yan sa takbo ng panahon ng pagsasama natin. Lagi mong isaisip na nandyan ako sa puso mo, nasa puso din kita. Habang buhay tayo magkasama sa hirap at sa ginhawa. I love you, babes, mahal na mahal kita.
Wow.
Babe, salamat dahil dumating ka sa buhay ko. Salamat kahit bago pa lang tayo, kahit tupakin ako pero andyan ka lagi para sa akin. Kasi nang kita ko lang sa'yo, sabi ko ito na, hindi ko na ito pakakawalan, akin na to.
Salamat.
Tsaka, ayun, magkikita ka na ng nanay ko.
<laughs> Naka-ready naman ako.
Sa tandaan mo lang lagi, di ba sabi mo, walang iwanan, walang pagsubok na hindi natin, walang susuko, laban natin to. Ikaw po yung dahilan kung bakit ako nandito ngayon. Kasi, pag audition pa lang, pag sinabing kasambahay na may shota, nung time na yun, sakit dumating ka talaga sa buhay ko. Kaya salamat. Lagi mong tandaan, ano mang mangyari, andito lang ako at mahal na mahal kita.
Ano ba yan? Luha ng kaligayahan yan, no? Pearl. Sobrang, ang grabe yung luha mo. Buo-buo, ah. Ha? Hindi, laki ng luha mo, eh. Ano yan? Masaya-masaya ka, no?
Sobra, Will.
Nakakatuwa. Mga storya po ng simpleng buhay. Pero naging inspirasyon nating lahat. Hindi kailangan mayaman ka para maging maligaya. Kailangan maligaya ka sa simpleng bagay basta may pagmamahal. O, di ba? Yeah. Good luck, ha? And happy kami sa'yo, ha? You found it. Sabi mo nga, 4 na beses ka nag-audition, hindi ka natanggap ng kasambahay, pero nagkaroon ka na ng pagmamahal at pag-ibig. Eto na.
Swerte na po.
Wow. At eto na po.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!